B I humiling sa Cagayan de Oro Court. Chinese national, muling gustong makuha sa kustodiya. Sa isang bagong hakbang na may kinalaman sa immigration at legal procedures, hiniling ng Bureau of Immigration, B I, sa korte sa Cagayan de Oro na ibalik sa kanilang kustodiya ang isang Chinese national na kasalukuyang nasasangkot sa mga kaso rito sa Pilipinas. Ayon sa mga opisyal ng B I, ang hakbang na ito ay bahagi ng mahigpit na pagpapatupad ng immigration laws, partikular sa mga banyagang pinaghihinalaang sangkot sa illegal activities o may paglabag sa kanilang visa status. Ang background ng kaso. Batay sa mga ulat, ang nasabing Chinese national ay unang naaresto sa operasyon ng mga autoridad matapos umano'y masangkot sa mga aktibidad na may kaugnayan sa cybercrime at financial fraud, isang lumalaking issue na kinahaharap ng bansa sa pakikipag-ugnayan sa mga dayuhang grupo. Matapos siyang maaresto, inilagay muna siya sa kustodiya ng lokal na pulisya habang isinasagawa ang mga kaukulang legal proceedings. Gayunman, mariing iginiit ng B I na dapat ay nasa kanilang kustodiya ang banyaga dahil ito ay usaping may immigration implications, hindi lamang kriminal. Ayon sa pahayag ng B I spokesperson, ang aming tungkulin ay tiyakin na ang mga dayuhang lumalabag sa batas sa Pilipinas ay maayos na maiproseso alinsunod sa ating immigration laws. Kapag tapos na ang kanilang mga kaso, sila ay dapat agad ma-deport. Legal at diplomatic dimensions. Ang kasong ito ay hindi lamang simpleng issue ng kustodiya. Ito ay nasa intersection ng batas kriminal at batas sa imigrasyon. Ayon sa ilang legal experts, kailangang malinaw ang koordinasyon ng korte, B I, at lokal na law enforcement upang matiyak na hindi maaabuso ang due process. May ilang abogado ang nagpahayag na kung ang kaso ay may pending criminal charges, kailangang tiyakin ng B I na hindi ito magiging dahilan upang mapigilan ang karapatan ng akusado sa patas na paglilitis. Ngunit sa kabilang banda, may karapatan din ang Estado na i-regulate ang presensya ng mga dayuhan sa bansa. Dagdag pa rito, may aspeto rin ng international relations ang usapin dahil kapag nasangkot ang mga banyaga sa mga iligal na gawain, maaaring maapektuhan ang diplomatic ties sa pagitan ng Pilipinas at bansang pinagmulan ng akusado. Sa kasong ito ay China. Mas malawak na epekto. Hindi ito ang unang pagkakataon na may ganitong insidente. Sa mga nagdaang taon, ilang Chinese nationals na nahuli sa bansa dahil sa illegal online gambling, human trafficking, at cyber fraud ang hiniling ding ibalik sa kustodiya ng B I. Ayon sa mga eksperto, ito ay indikasyon ng lumalaking hamon ng transnational crime na pumapasok sa bansa at ng pagsisikap ng pamahalaan na mapanatili ang seguridad at integridad ng immigration system.
Bukod sa aspeto ng batas, may epekto rin ito sa mga negosyante at kumpanya na kumukuha ng mga dayuhang empleyado. Pinapaalalahanan silang tiyakin na kompleto at legal ang dokumento ng kanilang mga foreign workers upang maiwasan ang pagkakasangkot sa ganitong mga kaso. Pahayag ng B I at posibleng susunod na hakbang. Ayon sa B I, ang kanilang pangunahing layunin ay maibalik ang kustodiya sa lalong madaling panahon upang masiguro na walang pagtakas o paglabag sa mga tuntunin ng imigrasyon habang nililitis pa ang kaso. Kapag napasakamay na muli ng B I ang akusado, maaari nang simulan ang proseso ng summary deportation proceedings depende sa magiging resulta ng mga lokal na kaso. Sa kasalukuyan, nakabinbin pa sa korte ang desisyon kung papayagan o hindi ang hiling ng Bureau of Immigration. Habang hinihintay ang magiging pasya, nananatiling tanong sa marami: hanggang saan dapat ang saklaw ng kapangyarihan ng B I sa mga kasong may sabayang kriminal at imigrasyon na elemento? Isa itong paalala na sa gitna ng lumalawak na pandaigdigang koneksyon, ang regulasyon ng pagpasok at pananatili ng mga dayuhan ay nananatiling sensitibong issue, hindi lamang sa batas kundi sa tiwala at ugnayan sa pagitan ng mga bansa.